Tapos ano, ang tawag nito, sa iba seventy-five, eh kinumpute ko, mas mahal pa nga. 'Di ba? Kasi may parking pa, tapos may ano, oo, may entrance.
Entrance.
Kaya sabi ko, okay na to.
Ganda, pagulong-gulong si George dyan, oh.
Mama, ang ganda oh. Magulo.
Bitawan mo kaya siya dyan, no?
Wala na, bukol-bukol.
Sa Lisa,
<laughs>
<laughs> Bantayan mo lang sa baba yun.
ano? Sa Luhel.
Mag-water ka, George, ha? Mag-water ka.
Ganda.
Pagbalik, baka hindi na makalabas to. Kaya nga. Balik ba dito rin?
Tignan mo, dumudukot siya, oh.
Yan mo kay kaklase ko, di ba pumunta sa Tagaytay? Sabi ko, saan kayo pumunta sa Tagaytay? Sa Starbucks lang.
Sabihin mo?
Sabi niya, at least nag-Starbucks na.
Ah. Kasi nga sikat dito yung Starbucks Hiraya.
Starbucks. Mm.
Kaso kasi sobrang haba ng pila dun, tapos di ka naman, oo.
Crowded. Crowded, crowded.
Kaliwa na.
Oo, kaliwa.
Ano?
Tapos paakyat na daw yun.
Paano? Sarado eh.
Palusong, tapos paakyat. Hala,
Pababa, paakyat.
Ala, dahan-dahan.
parang La Salle. Parang La Salle, no?
Dahan-dahan. Dahan-dahan ka lang, Paul.
Wawa di yan si Papa mga kapagtandaan ko ganyan. Ang kalma mo kasi.
Parang sa ano no, papuntang La Salle no, yung pasulong.
Oo, ganito sa La Salle eh.
Don't know what's over me.
Palusong, tapos paakyat.
Wala na La Salle, oh.
Di ka magsisi sa limandaan mo dito.
Mm-mm.
Oh, ang dami. Ang ganda, oh. Mas maganda pa yata dito kaysa dun sa Baguio, no?
Kasi oo, yung katrabaho ko kasi nagpunta dito, two hundred daw sila isang piraso, ay isang tao.
No?
Sabi ko, wala. Ano, sabi niya pag walk-in lang pala, pero pag ayun, pag per sasakyan, five hundred.
Ala, natapon na.
Mm, mas mura.
Mm-mm.
Ma, nagsihulugan na kay Jojo.
Ang ganda, oh. Ayan, oh. Tingnan nyo naman, guys.
Meron pa doon, di ba?
Ano, sulit kahit puyat kami sa, ano, pagpe-prepare ng pagpunta namin dito.
Mayroon pang ganito. Meron pa nga doon na ano, cheese ring. Oh.
Dalawang araw nga kaming, ano, nag-prepare na, ni Meg ng mga <laughs> kakailanganin namin papunta rito.
Mga ano sila dito, no? Mga villa na pwede mong rentahan.
Dinada, dinadahan-dahan namin.
Mm. Kano kaya yun, no?
Ayan, pasulong na siya. Paakyat po yan, guys. Ayan. Ayan.
Cute na mama.
Ah, grabe oh. Ayan oh, tingnan nyo naman.
May tubig dyan.
Nakatira ka kaya dito magkano?
Pag yumaman ako, ko, ano, bibili ako ng lote dito para bakasyon.
Wala.